It's two zero mga ka-One Stories matapos maagaw muli ng Dallas Mavericks ang kalamangan sa home court ng Minnesota sa Game two. Well, marami nga pong umaasa dito na makakabawi ang Minnesota and guess what? Sa simula expected na rin naman ito, ngunit nag-iba ang storya sa second half sa napakagandang adjustment na ginawa ng Dallas dahil ika nga nila, comeback is real. Nagawa nga dito ni Luka Doncic at Kyrie Irving na mapasa kanila ang Game two matapos mag-choke ang Timberwolves. Nagsimula nga pong mag-swing mga ka-One Stories ang momento matapos ang nakakadismayang turnover ni Anthony Edwards. Segundo na lang nga sana ang natitira at gumawa pa sila ng pagkakamali. Isang malaking pagkakamali ni Anthony Edwards. Ika nga ng iba, literal, kabado pa ito. Tara na, talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang trending na nga ang usap-usapan ngayon ng mga fans na paghaharap ng Dallas Mavericks at Boston Celtics sa N B A Finals. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Karma. Ito nga po mga ka-One Stories ang sinasabi ng ilang mga fans kay Anthony Edwards dahil kung inyo ngang matatandaan ang sinabi nito noon bago magsimula ang serye, siya ang bahala kay Kyrie Irving at sa McDaniels naman kay Luka Doncic. May sinabi pa nga ito noon na sila nga daw ang team to beat sa West, ngunit mukhang bumaliktad na ang story at hindi inexpect ni Anthony Edwards na manatalo pa sila sa home court. Baon na nga sa zero two mga ka-One Stories at mukhang kinain nito lahat ang kanyang mga sinabi noon. Karma nga ika ng iba, pero sa game two naman, maganda nga sana ang ginawang adjustment ng Minnesota. Na-contain nga nilang opensa ni Kyrie Irving sa first half matapos itong magtala lamang ng five points, ngunit kilala rin naman natin si Uncle Drew. Palaging sa second half nga ito kumakana and guess what? Umiscore nga siya ng fifteen points kasama na ang clutch three points sa last two minutes para makadikit pa sa Minnesota. Pero ang clutch three pa rin naman ni Luka Doncic ang mas kuminang matapos ang step back three point shot nito para makuha ang one point lead at nagresulta ng kanilang pagkapanalo dahil hindi pumasok ang game winning shot ni Naz Reid. two zero na nga po mga ka-One Stories at kailangan gumawa ng paraan ni Anthony Edwards para hindi sila ma-Taylor Swift ng Dallas Mavericks. And speaking of Dallas Mavericks, dahil nga two zero na ang serye, trending ngayon sa social media ang usap-usapang Boston Celtics at Dallas Mavericks sa N B A Finals. Kitang-kita naman nga po ninyo mga ka-One Stories, hirap na hirap ang Minnesota sa makasabay sa Dallas lalo sa second half. Ganitong ganito ang problema ng Lakers noong playoffs na kinakapos sila lagi lalo sa pagtatapos ng laro dahil na rin yan sa kakulangan ng rotational player. Bakit? Well, kahit man maganda ang pinakita ng kanilang sixth man na si Naz Reid Hindi pa rin ito sapat dahil hanggang ngayon nag-i-struggle pa rin si Karl Anthony Towns at mismong si Edwards. Nagpapatunay lamang ito na kahit man sila ang number one team in terms of defense, kayang-kaya pa rin silang sabayan ng opensa ng Dallas gamit ang kanilang dynamic duo na sina Luka Doncic at Kyrie Irving. Kung sakali man ngang matuloy ang Dallas na makapasok sa finals, malamang sa malamang masasabi nating match na match ito para sa Boston Celtics. Imagine, Kyrie Irving versus old team nito na Boston Celtics. Well, malalaman natin yan sa mga susunod na araw.